times, you have to bend the law to be able to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Secretary Remulla. Yes, sir. Yeah, Mr. Chair, uh, to Secretary Mulya, wala nga talaga sa batas yung bang uh, muna ng pera para ikaw ay mapasok sa WPP. Pero kung pagbabasya natin yung kagusto ng taong bayan, ang gagalitin ng galit ng taong bayan na gusto nilang magpakita in goodwill yung accused bago siya mapunta sa WPP. Siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right? Opo. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, there is also, I would like to manifest that, hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa people power monument sa Luneta, hindi lang po pag nanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that, and I believe Balacanang heard that. Kaya nga po, duto po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary